Pagbili ng sasakyan sa Japan, bagong-bago man o second hand. Bilang isang dayuhan ay nangangailangan ng maayos na paghahanda ng mga dokumento at pang-unawa sa mga patakaran sa pagbabayad o financing. Narito ang isang kumpletong gabay tungkol sa mga kinakailangang proseso at dokumento para sa pagbili ng sasakyan sa pamamagitan man ng loan o full payment. Pagbili ng bagong sasakyan. Narito ang ilang mga pamamaraan. Paraan ng pagbabayad. Ito ang uri ng paglalarawan. Mahahalagang punto. Full payment, cash o bank transfer. Babayaran mo agad ang buong halaga ng sasakyan. Pinakasimple, walang credit screening loan. Financing, ang bayad ay hinuhulugan sa loob ng ilang buwan o taon. Kailangan ng credit check at patunay ng matatag na kita. Ikalawa, mga kinakailangan dokumento para sa mga dayuhan. Residence card, Zairyu card, patunayan ng legal na paninirahan sa Japan. Passport para sa pagkakakilanlan. Certificate of Residence o Juminsho. Galing sa city office. Dapat may kasalukuyang tirahan. Personal seal, rehistradong selyo para sa mga kontrata. Parking Space Certificate, Shako Shomei, kinukuha sa local police station. Kailangan para sa rehistro ng sasakyan. Driver's license, Japanese o valid international license. Income proof para sa loan, payslip, tax certificate, o kontrata sa trabaho. Bank account information para sa pagbabayad o automatic deduction. Karagdagang kinakailangan para sa car loan. Minimum visa duration. Kadalasan ay dapat may natitirang 1 hanggang 3 taon sa visa. Credit history. Titignan ng bangko o dealer ang iyong record sa pagbabayad. Halimbawa, credit card or phone bills. Guarantor o co-signer. Maaaring kailanganin, lalo na kung bagong residente. Down payment, karaniwang 10 to 20% ng presyo ng sasakyan. Pagbili ng second-hand na sasakyan. Saan maaaring bumili?
Maaaring bumili sa used car dealership o Chukosha Hanbaiten. Online platforms tulad ng GoNet o Car Sensor. Private seller. Mas maraming personal na dokumento ang kailangan. Mga kinakailangang dokumento: Residence card, passport, Certificate of Residence o Juminsho, Inkan or seal, parking space, certificate, Shako Shomei, driver's license, transfer of ownership form mula sa nagbenta, Vehicle Inspection Certificate, Shakensho, katunayan na valid na inspeksyon, proof of automobile tax payment, kailangan para sa rehistro. Kung bibili sa dealer, kadalasan sila na ang nag-aasikaso ng karamihan sa mga dokumento. Rehistro at insurance. Rehistro ng sasakyan. Ginagawa sa Land Transport Office o Unyo Shikyoku. Maaaring asikasuhin ng dealer sa iyong pangalan. Obligatoryong insurance. Compulsory Automobile Liability Insurance. Jibaiseki Hoken. Kinakailangan ng batas, voluntary insurance, irerekomenda para sa mas kumpletong proteksyon. Sa kabuuan, mayroong mga uri ng mahalagang punto ang mga dokumento sa bagong sasakyan. Full payment, simple, walang credit screening, residence card, passport, Juminhyo, Inkan, Shakoshomei, license ng bagong sasakyan o loan, may credit check, income proof, guarantor lahat ng nasa itaas, plus income proof, bank info, visa validity, pero ang second hand mas mura. Mas maraming papeles kung private sale. Lahat ng nasabi at idagdag ang Joto Shomeisho, Shakensho at tax proof. Maaaring bumili ng bago o second-hand na sasakyan ang mga dayuhan sa Japan basta't may valid residence, rehistradong tirahan at parking certificate. Kung may loan, asahan ang mas higit na screening at posibleng kailangan ng Japanese guarantor. Ang pagbabayad ng buo o full payment ay mas mabilis at mas madali, lalo na para sa mga bagong dating sa bansa. Ito po ang isa sa Team MagUsapTayoVickyOzawa. Maraming salamat po.